Hello guys! Long weekend. So, we decided to go to International Peace Garden. Uh, pasyal-pasyal naman. Huling hirit bago mag-winter.
Kaya makapag, ano, pa-picture sa flag ng U S.
Yes, border yon ng Canada and U S.
Yes.
Yeah, may natutulog pa. Let's go, ate. <laughs> Nahiya siya. So, mamaya pa guys.
Kumusta mga tol? Nandito na naman kami at nagbabalik dahil uh, long weekend ngayon dito sa Canada. Napagpasya namin mamasyal ngayon dito sa International Peace Garden dito sa Boissevain, Manitoba. Boundary ito ng U S at uh, Canada. So ito nga po yung entrance ng uh, Peace Garden. So, ang binayaran lang po namin dyan, eh, bali twenty dollars. At tigta ten kami ni Missus at hindi na siningil yung dalawang anak ko. Dito na kami sa Peace Garden City, U S A. Mamaya kakain muna kami, tapos ano gagawin natin?
Ikot-ikot, pasyal.
Mag-ikot-ikot. Ganda! Mga ano oh. Ah, nagpapalit na yung ano, kulay orange na yung mga dahon dito. Kain muna kami saglit.
May price pa rin yan?
Hmm?
May price pa din yan?
Dami.
Ha?
Dami.
Bakit madami? Ayaw niyo, um, ano?
Chicken ka?
Ayaw niyo, ayaw niyo kumain?
Ay, kumain ng ano? Box pa. Saan may coke ka?
Oh, ako lang ako. Ito lang yun, kaya ako lang sa coke.
Bagay kay ano yun, ginagawa.
Pagkatapos namin kumain, nagpunta kami kaagad dito sa may maraming bulaklak.
Ako na mag-picture! Alam ko yan movie pa.
So, heto na nga yung tinatawag nilang uh, International Peace Garden. Nakakatuwa lang kasi nung maliit ako, nakikita ko yung picture ng lola ko sa U S na may mga ganyan siyang picture sa U S. Kaya parang nag-flashback sa akin na ang ganda palang puntahan ng mga ganitong lugar. Lalo na pinangarap ko rin makapunta sa U S noon.
Wait, that's a sunflower. Oh my gosh, Papa, Papa,
Hmm.
Papa, sabi ng teacher ko, every country has a flower.
Oh, yeah.
Uh, Like a country flower. Sabi niya.
Oh, Christmas tree oh.
Ayun o.
Yan oh. Oh.
We should chop it down and bring it to our house. And then we would have a Christmas tree.
Kung mapapansin nyo nga dyan, parang kokonti ang tao kasi nga medyo malamig na yan. Uh, fall na kasi dito. Kaya yung mga dahon nagpapalit na ng kulay. Nataon naman na nung pumunta kami dyan, eh, kokonti lang ang tao. Kaya maganda yung mag-ikot-ikot. Yung building na nakikita nyo dyan, yan po yung Conservatory Center. Nandyan din po yung mga ibang halaman, lalo na yung mga cactus, yung mga nabubuhay lang sa maiinit na lugar, nandyan din po. Meron din po silang mga souvenir na pwedeng bilhin. Dito nga po yung information center nila. Nandiyan po lahat yung pwede nyong ma-rent. Dahil siguro konti lang ang tao, uh, naka-close sila ngayon.
Yes, spider.
Pagpasok mo sa Conservatory uh, Center, yan nga po yung uh, loob ng center. Meron pang coffee shop dyan, meron din pong washroom, at importante syempre yung flag po ng U S A. Meron po rin, meron po rin pong nagbebenta dyan ng mga souvenirs.
Ha? Kahit isa lang. Hi. Kitchen. Hi.
But I can feel the Christmas spirit. Ho ho ho.
Ewan ko, may tawag dito sa Pilipinas eh. Huwag kayong magalit mga Pinoy.
Pagpasok uh, nyo sa gitna kanina na may pintuan doon, yan nga po yung mga halaman na nabubuhay halos lang sa mainit na lugar. Kaya yung area na to eh medyo mainit. At nakita ko nga rin po yung isang halaman ni Mother.
Flower ni Mama Kahoy Ha?
So kung nabubuhay lang si Mother, talagang matutuwa siya dito sa mga halaman. Dahil mahilig po sa halaman ng mother ko.
I don't know, I forgot.
Ganit niyan ba yung Buena Vista? Hindi.
Ganda dito pero
Ha? Ano yan? Paglabas namin, gusto pa nga sana namin sanang uh, ikutin hanggang doon sa dulo. Kaso, pagod na. <laughs> At ng mga bata eh, naghahanap ng water. So, mas maganda siguro katulad ng iba na kasama namin dumating dyan. Nakita ko may mga dala silang bike at uh, electric bike. So, pwede po kayo magdala ng bike dyan para ikutin yung lugar.
Ma,
Ah.
if, if nadating na tayo doon, can we go inside the car and go in the mall and get some Robux?
Oh yeah.
Huh?
Yeah.
Tapos muna.
Yes. Sa Walmart na lang sa Portage.
Eh.
Pauwi na kami.
Tapos na to.
<laughs> Doon, pa-picture tayo sa uh, U S flag. So ito yon, yung pinuntahan namin. Yan. Uh, International Peace Garden. Uh, boundary ito ng U S at Canada. Hanggang dito na lang muli ang aking vlog. Samahan niyo ako sa susunod na upload. Ito po ang buhay ng Pinoy dito sa Canada. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.